Aprobado na ng isang komite sa Kamara ang substitute bill na nagtutulak na amyendahan ang Rice Tariffication Law. Pinatututukan naman ng isang mambabatas sa Senado ang panukala alinsunod sa sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Nagbabalik si Mela Lesmoras sa Sentro ng Balita Live.
Audrey, sa gitna nga ng paghahangad ng Kamara na makapaghatid ng mas murang bigas sa merkado, mabilis ang pag-usad dito nga sa mababang kapulungan ng Kongreso ng panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Bandang alas onse ng umaga kanina, inaprubahan na ng House Committee on Agriculture and Food ang substitute bill na nagtutulak sa pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Partikular nilang nais baguhin ang probisyon sa R T L na nagbabawal sa National Food Authority na magbenta ng bigas sa merkado. Ang gusto kasi ng mga kongresista, maibalik na ang mas murang N F A rice sa mga pamilihan para matugunan ang hiniing ng ating mga kababayan. Sa isang panayam kanina, sinabi ni Agriculture Committee Chair Mark Enverga na dadaan pa ang R T L Amendment Bill sa House Committee on Ways and Means at Committee on Appropriations bago maiakyat sa plenaryo. Pero katulad ng mabilis nilang pag-aksyon sa Committee on Agriculture, inaasahang mabilis na rin ang magiging pag-usad nito sa iba pang komite. Si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo naman, nanawagan na rin sa Senado na tutukan ang panukalang ito, lalo pat sinabi na rin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na isi-certify as urgent niya ang pag-amyenda sa R T L. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ng mga opisyal.
Uh, as promised by the Speaker, uh, this is a priority um, that we will pass a R T L, uh, Rice Tariffication Law, wherein we will ensure that uh, there will be um, uh, the presence of N F A to stabilize the price of rice. Para ito nga po will be affordable to our uh, countrymen. Ano? Um, kinakailangan that they should also be there. Laban din po ng gobyerno sa mga mapagsamantalang mga traders sa merkado.
So sir, bale, ang ang amendment is every day may N F A rice na sa palengke?
Well, uh, in accordance to our bill, N F, the presence of N F A is always there. So it would depend on uh, N F A.
Nakalusot nga ho dito, ang problem ho namin ngayon is sa Senate. Iba ho yung version nila eh. Yung uh, version ho ng Senate walang laman eh. Eh wala hong binabanggit eh. So pumasa man ho dito, pagdating ho sa kanila, wala rin ho mangyayari. Siguro, eh pakiusap po namin sa Senate, baka pwede naman ho, sumabay na lang ho kayo sa version namin. Isantabi ho muna natin yung mga business interest, personal interest natin. Eh, unahin po muna natin yung interest ng mga tao nang nakakarami ho sa atin. Otherwise, so wala hong mangyayari. Kaya ho tayo napupulaan ng taong bayan, puro tayo porma, puro tayo kwento. Why don't we just do our work? Let us unite para sa isang uh, misyon, ang misyon natin, everybody can buy rice. Yun lang naman ho eh.
Audrey, kani-kanina lamang nga ay nagkaroon naman ng uh, press conference din dito Majority Bloc at ang sinasabi nga nila, ikinalulugod nga nila ang mabilis na pag-usad nitong R T L Amendment Bill sa committee level at inaasahan nila magiging mabilis nga din yung uh, magiging pag-usad sa iba pang komite at gayon din sa plenaryo, alinsunod na rin sa kautusan ni House Speaker Martin Romualdez. At Audrey, maidagdag ko na lamang din no, sa press con kanina na itanong nga ng isang uh, reporter sa mga mambabatas, ang, uh, ang uh, question kasi ng iba pa nating kababayan, baka naman mura pero hindi naman makain dahil nga mababang kalidad ng bigas. Pero ang sinasabi nga ng mga mambabatas, dahil uh, ito naman ay kailangan din na may kalidad din naman at yan ay patuloy nilang tututukan. At syempre sa panig ng N F A ay uh, panawagan din nila na talagang uh, dekalidad at uh, maging maayos yung uh, pagbebenta nila ng murang bigas kapag ka nga na, ipatupad na itong pag-amyenda sa R T L at mabigyan ulit sila ng kapangyarihan na makapagbenta ng murang bigas. Audrey?
Okay, Mela, ito rin kasi yung uh, palaging binabanggit ng ilang kritiko. So ano yung mga safeguards na inilagay ng Kamara para hindi na magkaroon ng issue ng korupsyon sa N F A?
Audrey, kanina nga sa ating panayam kasama si Congressman Enverga at si Congressman Tulfo, isa nga yan yung sa mga nabanggit. At ang sinasabi ni Congressman Tulfo, magiging mahigpit naman yung pagbabantay ng Department of Agriculture sa pagbebenta ng bigas ng N F A at nariyan din naman ang Bureau of Customs. Ang sinasabi nga ng ating mga mambabatas, dahil nga natuto na tayo ng korupsyon noon, inaasahan nilang mas magiging mab-, uh, mahigpit yung pagbabantay nito ngayon sa bentahan nga ng bigas ng N F A. At uh, sana, ang hiling nga nila, bagamat nagkaroon na ng mga issue noon, sana hindi nito mapigilan yung uh, pagkakataon na para naman maibalik sa ating mga kababayan yung uh, murang presyo ng bigas. At ito nga ay uh, mas mahigpit na lang babantayan ngayon. Audrey?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.